Yo, what's up guys? Magandang umaga po sa inyong lahat mga kasipol. Ay ngayon naman, at ako'y pupunta muna sa bahay ng kuya ko mga kasipol. Ayan, karating ko lang at katatapos ko lang nagluto ng lechong bibi. Kaya papunta na ako doon ngayon. Mag kuwan lang muna, bisikleta ha. Ayan, hatid at uh, maglalakad lang ako pag pauwi mga kasipol maya. Pagbalik, ihatid ko lang tong ano na to, mantika para iprito. Yun. Ngayon naman, ayan, dito na ako sa kuan mga kasimpol. Yun, yun oh. Sa ilog, tabi ng malaking kanal. Ayan, dito ako, walang sasakyan dito mga kasimpol. Minsan lang dumaan yung sasakyan. Pag dito nakatira sa looban lang. Yan. Medyo nagpupurong ako. Oh, ang bilis na tapos oh. Ano yung parang amihan lang yung dingding ng bahay. Ang bilis, malamig yan. Ang bahay na yan. Parang hindi yata bahay yan. Parang iwan ko kung kainan ba or hmm, parang may binta, ibibinta doon. Diba? Dahil ano po siya eh. Parang ano lang, parang kubo mga kasimpol. Pero napakaganda. Kapag taglamig, sobrang lamig. Grabe na siguro baka makapal yun mga kasimpol. Kaya ganun na. Ito. Malapit na ako dito sa bahay ng aking kapatid mga kasimpol. Eh, kaya ko lang yung mantika. Tapos maya maya at ako'y magkuhan lang muna. Babalik agad. Ito lang po yung mantika ang ihatid ko dito. Eh, dahil magluluto pa ako ng pansit sa bahay. Ulam, ganun. Para naman mamaya hindi na ako magdala nitong bisikleta. At hinihiram ko lang ka kay kuya. Yun, dito na ako mga kasimpol. Sa wakas at nakarating na ako dito. Papark ko lang yung ating bisikleta dito mga kasimpol. Ayan.
Para naman. Yun. Ayan po, bahay. Ito bagong bahay mga kasimpol. Ay hindi pa na pang bahay na yan, hindi pa nabinta. Binibinta yan pero hindi pa nabili. Yan po, hanggang dito lang po yung ating video mga kasimpol.